So ayun mga kapagaw, ayan na sila oh. Yung mga spotted dove natin. Tapos may isang Java dito mga kapagaw. Awanan? Ay, lumipad na daw yung isang Java dito. Ayan oh. So tatawagin natin yung mga spotted dove natin. Ayun oh. Ayan. Oh. Yun. Medyo ang lalaki na nila mga kapagaw. Ayan oh. Oh, ang lalaki na nila. Ayan, so magpapalipad tayo. Ayan, papalipad natin yung mga kiyaw. <clears throat> Kiyaw, yun. Tapos itong yan oh, spotted dove natin. Kasi medyo matagal-tagal na hindi ko na pinapalipad tong kiyaw natin. Ayan, para makapag-exercise naman. <clears throat> Ayan ang tapo. Ayan. Tapos may isa tayong bato-bato dito na isa na siyang nabuhay. Ayan. Ayan, oh. Wow. So ilalagay natin dito para magpainit siya. Ayan. Ayan, oh. Ayan, yung isa natin kiyaw. Tapos mga Java andun na sa taas. Tapos yung mga tukmo natin nandun sila, tatambay. Ayan. So nagugutom na yung mga yan. Ayan, oh. Oo, di ba? Lumalapit na sila. Kusa na silang lumalapit sa akin. Ayan. Ayun. So lagyan natin ng pagkain itong senyales natin. Ayan, oh. So lipad muna kayo. Lipad muna kayo. Ayan. So nilagyan ko na. Ayan. Oh. Ayun. So try lang natin kung kaya na nila na tumuka dito sa senyales natin. Ayun oh. Oops, ayun, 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 tinutuka na. Ayun oh. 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 Mukhang ayun oh. Ayun, meron na, nakakain na sila. Ayun oh. Ayun, ang gulo nila oh. Ayun, nahulog na yung isa. Oh. Na, sige.
Ayan. O, dun dyan muna kayo. Exercise muna kayo dyan. Yan. Sige, upo muna. Ayan. Mamaya ulit. Tapos, dito mga kapagaw, merong, ayun. Ayan, so wala pa silang itlog. Ayan, so papakawalan natin. Ayan. Medyo matagal-tagal sila na hindi nakapag itlog ito mga kapagaw. Ayan, si Uno. Ayan. Ang bird natin. Tapos dito mga kapagaw, yung isa natin na finches, eh nandun. Nandun yung asawa niya. Siguro may itlog na siya. Ayan, so nag-iisa dyan, oh. Kapag wala na kasi dyan mga kapagaw, so ibig sabihin may itlog na siya. Ayan, so paparamihin natin na yan. Ayan, oh, yung kiyaw natin. Ayan. So pinaghiwalay ko pala ito mga kapagaw kasi ito. Ayan, oh. Kasi yan, ang tapang mga kapagaw. Tapos yung isa pinaghiwalay ko muna, ang tapang nila. Ayan, oh. So naliligo. Oh, ayan, oh. Papainit sila. Ayan, palabasin natin si Bronson. Bronson, dito ka. Oh. Oh. Tapang. So wala pa silang itlog. Ayan. Oh, yun. So wala pa silang itlog mga kapagaw. Ayan, ayan, oh. Nagpapainit na sila. Yan ang kiyaw natin, oh. Nag-iisa na siya mga kapagaw. Yung kasama niya pala ay namatay na. So ito yung picture. Yan, namatay mga kapagaw. Kawawa naman. Halika. Halika dito. Ayan. Oh, ayan. Oh, di ba? Ito si naman si Bronson, ang tapang yan. Oh, di ba? Ayun, akala nila eh ano.
Ayan, oh. Ayun, ayan sila. Tumitira ka na naman, boy. Uy. Ang ganda ng kan mo ah, balahibo mo ah. Oh. Ayun, oh. Tapang, oh. Dito ah. Oh. Ah, ang gandang tignan mga kapagaw, no? Nagtatambay dyan sila. Ayan. Kala nila ito yung tatay nila. Oh. Kala nila ito yung tatay nila. Hindi nyo yan tatay, boy. Oh. Ayan, lumipad na. Ayan. Yun, oh, sumasama sila, oh. <laughs> Kala nila yun yung tatay nila. So, tawagin natin. Ayun, oh. Muntik ko na pala napakan yun, yung maliit. Ayun, oh. Bumabara ko na naman yung isang red dove natin doon, oh. Oo, di ba? Sumasama na sila kagad kapag pinapakita ko tong senyales natin. Oh. Ayun, tinutuka niya, oh. Tinatapon lang, oh. Hindi niya pa kasi alam parang pumulot. Ayan, ayun, oh, hulog na. Oh. Oh, yan, oh. Ayan, oh. Yung kiyaw natin, oh. So, maliliit pa lang kasi itong mga cricket natin. Kaya hindi ko pa siya napapakain. Ayan. So, tignan nyo mga kapagaw. Papakita ko sa inyo yung mga cricket natin. So, naparami ko na pala sila. So, iyan yung mga tatay nila. Ayan, oh. Yan, yan, oh. Pero, tignan nyo mga kapagaw. Ayan, oh. Dito, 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 ang dami. Yan, oh. Ang dami nila, oh. Yan. Puro maliliit. Ayan, oh. So, may malaki na pa rin, oh. Isa. Ayan, oh. Ayan. Ayan, oh. So, naparami ko na pala. Ayan yung tatay nila, oh. Nanay nila. Dalawa. Ah! Sige, ah. Ay, alamon? Sige, ah. Oh, ayan, oh. Oh. <laughs> Oh. One. Ayan, oh. So, ang gandang tignan mga kapagaw, no? Ayan, oh. Yung lovebird natin to, no? Na pumasok na sa kabila. Ayun, oh. Ayun, oh. Bumabarako yung bato-bato natin, oh. Oh. Ayan na, ayan na. Oh. Barako yan, mga kapagaw. Mag-asawa yan. Tapos ito, oh. Yung kiyaw natin, no, kawawa, wala na siyang kasama. Nag-iisa na lang siya. Ayan. Ayan, so dyan muna kayo. Ayan, dyan muna kayo. Oh. Ayan, tingnan nyo kapag pinapakita ko kasi itong senyales mga kapagaw, ay talagang pupunta sa atin. Ayan, no. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Tsaka yung dalawa natin na yung pinag-crossbreed ko dyan mga kapagaw, ayan dun sa bahay. Ipinunta ko muna dun para hindi niya naririnig to. Itong spotted dove natin, si Bronson. Kasi kapag naririnig niya yan, talagang hindi sila mag-iitlog yon yung kasama niya. Ayan, kasi ang alam niya, andito pa rin. Kaya yun, hindi niya nagagawa pang pag-itlogin yung kasama niya. Ayan, tingnan. Maliliit, oh. Tapos yung mga bato-bato natin doon, ayan. Ayan. Kumakain na sila. Ayan, so pakainin natin ng isang cricket. Yung ito. Ayan, ang laki, oh. Oh, ito. Ayun, oh, ayun, oh. Sumama ka agad, oh. Ayan, oh, isang cricket to mga kapag. Oh, teka lang, teka lang, boy. Excited ka naman, eh. Oh, ito mga kapagaw, isang cricket. Ayan, so, ayan, oh. Andun yung kiyaw natin, oh. Ayan, oh. Oh. Bilisan mo. Oh, ayun. Ayun, kinain niya na. Ayun, laki, oh. Oh. Ayun, busog na yan. Ayun, oh. Ayun, kinakain na. Ayun, oh. Tingnan nyo. <laughs> Ang bilis niyang dakmain, eh. Kakahawak ko pa lang, eh, talagang <laughs> sasama na kagad sa atin. Ayun. Ayun, oh, kinakain pa, oh. Medyo malaki kasi, eh. Ayan. Ayun, binaba na. Ayan. Ayan, mga alaga natin, oh. Andyan sa baba, ang gandang tignan, oh. Yan.
Ayan. Ayan, so yun lang mga kapagaw. Ayan, so in-update ko lang itong mga alaga natin. Ayan, sana maparami na natin kasi medyo kakaunti na sila. Ayan, so ilan na lang. Ayan, oh, tatlong bato-bato, tapos apat na tukmo, tapos dadalawang finches, tapos yung mga lovebird natin, aanim na. Tapos yung red dove natin, dadalawa, tapos isang kiyaw, apat na java. Ayan. So wala na. Kakaunti na mga kapagaw. So magpaparami pa tayo. Ayan, so yun lang mga kapagaw. Ayan, sana nagustuhan nyo itong panibagong video natin. Ayan, kaya don't forget to subscribe my channel, kapagaw. Ayan, kasi hindi ako nakakapagsalita na masyado mga kapagaw kasi masakit yung lalamunan ko. Ayan. So yun lang mga kapagaw. Salamat.